Hello guys, good day to all of you. May iba ngayon yung ipapakita ko sa inyo. Si-share ko na darating yung ano ko, yung anak ko sa Maynila, pati yung apo. Mag-asawa sila nandito. Darating. Pero may nauna ng anak ko dito na nagsabi sa amin ng gulang, yung si Mrs., na isu-surprise kami. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung anong reaksyon. Kami naman sabi na ipaprank ko. Ngayon, kung anong mga reaksyon nyo, abangan na lang ninyo. At mamaya-maya darating mga alas 10. Kaya anong ngayon, oras na ngayon, alas 7. Alas 7. Ngayon, abangan na lang natin. Watch. Hello guys, nandito na sila. Parating na. Naka-sit up na kami. Titingnan natin kung anong reaction. Watch.
Asan yung matatanda? Kay may problema kayo.
Bakit?
Ay, yung anak niyong lalaki.
Oh, ba't nandito kayo?
Yung anak niyo si Julius.
Bakit?
May pumunta doon dalaga.
Tapos?
May naanakan pala. Yun. Ito. Ayun yung baby. Ayan oh.
Ha? Ano na?
<laughs> May anak pala sa iba.
Grabe naman yan.
Ala, bakit?
Ang ganda naman yan.
Ano, familiar man yan?
Sino? Eh, anak, apo mo? Natural pamilyar sa'yo?
Yay!
<laughs> Anak ni Julius?
We? Paano pagkaanak ko si Ay, pumunta nga doon yung nanay.
Asan na bang nanay niyan?
Nandun sa bahay.
Ano ka ba? Ano ka ba?
Baka nahilo pagtayo.
Saan ka nahilo?
Ta, kita niyo yan ang ginawa niyo. Binibigla ninyo. Akala niyo. Ano?
Joke lang! Sila Mia to!
Bahala kayo.
<laughs> Si Mama! Ano ba yan? Nag-prank lang kami! Yan na yung labas! <laughs> Nahilo na dito!
Wala.
Si Mama! Nahilo ka ma? Dito! Si Mama!
Bahala kayo. Ayan, kita mo, nahilo na.
Totoo ba? Nahilo ka?
Oo.
Oo.
Dahil painumin mo nga yung tubig. Buwang-buwang kayo. Bahala kayo dyan. Akala mo ba naman may sakit yan? Buha ka ng tubig doon.
Ba kayo?
Buha ka, buwang. Anong naramdaman mo? Tanga, tanga. Ta.
Tubig!
Ano
Tubig kaya?
Kaya yan?
Iya, iya.
Ayun na.
Wala na! Wala na yung mga
Tao! Eh, tubig! Ha?
Painumin mo nga ng tubig. Oy, dito kayo. Sino yan?
Ha?
Ano yan? Pa-surprise, surprise tayo. Tingnan mo. Nangyari.
Akala niyo. Si Mama.
Akala niya totoo!
Ta!
Ano?
Ako pati ako na bigla rin.
Si Mama.
Ba?
Lola.
Akala niya totoo!
Hindi nga, Mama. Nila eh.
Sa prank.
Oh, si Mama.
Asa na ang
Kinabahan ka. Ano yan?
May red.
Gagawin ko tayo.
kayo?
Parang
Grabe naman kayo. Ano ba itong na to parang
Ano yan, Ke?
ha?
na.
Bakit ka?
Painumin ko kayo.
Yay!
Hindi mas lalo Eh, di lalo na high blood kay Red Horse yan.
Yay! Red Horse pa dyan.
Ha?
Yay, maligo. Yay! Ay, si Renz!
Siya rin saan?
Hindi pa nagbaba. Nandito ang maleta.
Tara mo doon. Painumin mo!
Nakaka...
Paano yung mga
Sandali lang. Baka parang
painumin natin lang kay Diyos yan. Asan na yung sige? Akan na.
Surprise nga namin.
Ano mo na ipasok mo na yan?
Matagal nga na ano? Oo, alam namin matagal na.
Yeah, bubuksan ko nga para mangkano yan.
Kay, lalo yan mga high blood!
Ah!
Lalo mga nakaka-high blood lalo yan.
Ito nga ang gamot niya. Hindi ka pa wala. Painumin natin.
Parang pang...
Lalo nakaka...
Hindi nga, hindi nga.
Anong hindi?
Ocean pa hindi yan nag-ainom sa ni Mama.
Oh, kumusta? Pa, pasurprise, surprise kayo. Tingnan mo.
Mama, gusto niya.
Tingnan nyo, high blood, papainumin ko ito ng Red Horse.
Ba?
Okay rin so dito.
Nyo?
Okay.
Si mga patay,
Pagkatapos sasabihin nyo, anak ni Julius. Oh, sino yung nangyari?
Hindi kilala? May pamilya.
Eh, hindi nga eh.
May baby
Ito nga, nabigla eh. Sabi niya, yan, ano?
<laughs>
Bago kami mag ano eh.
Lola.
Oh, painom. Tanggalin mo nga yan. Return sa ipapainom ko.
May pambibi.
Buwang kayo.
Lola. Lola yan, Lola. May tao. Ano? Day.
Return sa yan ang gamot. Sana ako bigla.
Yung gusto kong bata, yung nakakarga.
Kunin mo nga bata, painumin ko nga.
Uy, si tatay.
Eh, bakit?
Hindi, wag lang.
Ito nga, bakit?
Huwag lang niya, Doors.
Ayaw naman ang nag-surprise, surprise. Ayaw ko, ayaw kayo.
Wala.
Inom, inom.
Tayo wala ba?
Ah, pa-surprise, surprise kayo. Ah, ito.
Ikaw na mag-inom yan. Lala.
Ha!
Ha?
Sa!
May ilo ka ba?
Ikaw?
Ano ngayon? May ilo ka?
Mas nakakahigla ikaw.
Ice water?
Pati ako na nervous eh.
Ikaw lang.
Babawi eh.
Ikaw lang pala.
Kaya siya kasi
Ikaw lang pala may gusto uminom niyan.
Ako na nervous eh.
Tulong ko pa.
Ay, sabi ko, grabe naman.
Namumungingiti siya sa miming.
Postura, ano eh. Ano ba ito?
Ikaw lang may gusto uminom.
Tapos sasabihin na ibang tao,
Eh, na ako nag-enjoy na nga sa akin, ano?
Hindi mo kilala?
ikaw talaga, grabe ka.
Ikaw lang. Pamilya nga.
Tinawa mo ko.
Sabi ko nga kay Bibi. Ikaw lang may gusto.
It's a prank!
Bakit papainom ang isa?
Wala na.
Tingnan mo lang. God.
It's a prank!
May
Ha? Eh.
Nakita mo na.
Ano na prank?
Kayo namin, eh, ang ibig sabihin, surprise kayo na prank.
Ah, ibig sabihin alam mo na.
Yes! Bad trip.
Ah! Ibig sabihin, naka-video.
Parang kaya pala may
Ibig sabihin alam nyo na? Si Inday.
Ah,
Kayo pala na prank ka.
yung paghihilo-hilo niya, ante, prank
Sabi ko na, alam na.
At saka yung Red Horse, Red
lang.
Ayaw mo.
Horse. Pinainom pa namin.
Ah! Galing!
Ininervyos nga ako eh. Tapos yung anak, yung apo ko, hindi sa ibang babae.
Naka-video kayo! <laughs> Hi! Ay, kayo pala yung na-prank, te.
Kaya ba?
Oo, diba? Sabi na, hindi, si mama, oh,
Ay, iba anak ko.
Sabi natin ka, ha?
si yung anak.
Ka ma'am? Joke lang!
Joke lang daw.
Joke lang.
Joke lang daw.
Paiyak-iyak na, tawagin mo na si Ate Ate.
Sila Bea, sabi niya, joke lang, sila Bea to. Ikaw pala, tayo pala na prank.
Kayo pala na prank eh.
Busit ka, Inday.
One si Inday, alam na.
Si Inday pa, ang galing niya mag-arte.
Wow!
Sabi na mo, pasayaw-sayaw. Sabi ko nga sa'yo, darating.
Naisip kami ng Rugby.
Sabi nga
Hello guys.
namin, wag.
Sila na ngayon ang prank namin, di ba?
Wow!
Thank you very much sa mga ano niyo, panonood. Thank you.
Kaya pala may ikaw.
Sila ang na-prank namin kasi Yung ako at saka yung ano, taga
Akala ko
Kaya pala ano,
Manila.
Kaya pala.
Tapos sila ang maiyak-iyak na ngayon kay
ganap na ganap si Uncle eh.
Hello guys, thank you ha. Naintindihan nyo, nalaman niyo yung mga reaction nila na prank namin. Thank you. Sa susunod na ano, video uli.
Galing mo kala.
Ah, ano talaga si Uncle, ang vlogger.
Talaga.
Nagulat ako eh. May traitor si Papa eh.
Ako din, nagulat din eh.
Yung pala, ikaw lang iinom.
<laughs> Teka, tatagay mo na ako.
Prank tayo, Labeo.
Kain na kayo.
Na-prank tayo.
Pero yung mukha talaga ni Mama
Thank you very much.
Kasi nga, nag-aalala ko kay mama. Punyemas na yan. Akala ko na ano kayo.
Naninervyos ako eh.
Wow.
Na-prank ko sila, naninervyos ako eh.
Ha?
Thank you.
Ano yan? Nesty. Juice. 22.
Ibig sabihin,